Maraming mga mamamayang Masbateño ang nagtatanong sa B M P Daily News Update sa pamamagitan ng chat message sa page na ito. Bakit daw si Masbate Governor Antonio Kho palaging wala sa Masbate? Pag ang mga mamamayan gusto makausap si Governor Kho, ang sabi daw ng mga tauhan nito sa opisina nasa Maynila daw o kaya nasa Cebu. Ang dami daw dahilan. Kaya ang tanong tuloy ng mga Masbateño, kaya pa bang gampanan ni Antonio Kho ang pagiging governor sa lalawigan? Ayon sa mga mamamayan, hindi kaya ang inaayos ang pagpapayaman pa lalo. Ayon sa mga Masbateño, si Antonio Kho lang ang gobernador na puro mga Capitol staff lang ang mga humaharap. Kung makikita man ito sa Masbate ay yung may mga occasion para magpaipal. Pero kung makita mo na pumupunta sa mga mamamayan para kumusta ng mga taong bayan, hindi mo ito maaasahan. Kaya ang mga Masbateño, ayaw na nila sa mga Kho dahil umano sa sariling interes ng mga Kho, kaya lang naman papatakbuhin ang anak nito para hindi mapakialaman ng ibang mamumuno ang kaban ng Kapitolyo para ipa-audit bago umupo ang susunod na mananalo. Yan ang kinatatakutan ni Governor Antonio Kho, para hindi sila basta-basta makakasuhan kung sila pa rin ang nasa Kapitolyo. Dahil sa kaliwa't kanan nilang mga anomalya. Yan ang documentaries natin sa mga followers na nagchat-chat sa ating page, manatiling naka-follow at mag-share.